Lahat. Pagbati muna sa ating mga viewers and listeners ng Bombo Radyo Dagupan, sir.
Okay po, mayap a gatpanapun ning bispu. So, magandang hapon po sa inyo pong lahat. So, ako po ay natutuwa na naimbitahan niyo po ako kasama po ng aming ahensya, Komisyon sa Wikang Filipino, para po sa pagdiriwang natin ng Buwan ng Wikang Pambansa at Buwan ng mga Wika din po sa Pilipinas.
Yes, Sir Reggie, kamustahin lang natin ngayon dahil itong, pwede mo ba kaming bigyan ng background dito, sir, sa Buwan ng Wika? Bakit ito ay mahalaga na talagang talakayin at bigyang pansin, lalo na bilang mga Filipino o mga Pilipino, talagang kailangan natin itong pag-ibayuhin at bigyan ng pansin, Sir Reggie?
Okay po, lalo na po ngayon pong buwan na ito po, no, binibigyan natin dun sa ating tema na paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. So, napakahalaga po na tayo bilang Pilipino ay magunita natin na meron tayong wikang pambansa at meron din po tayong sariling identidad sa pamamagitan po ng ating mga katutubong wika sa Pilipinas. So, napakahalaga po nitong gunitain, lalo na po sa buwan ng Agosto, dahil ito po yung buwan na magbibigay sa atin ng pagkakataon na meron tayong sariling pagkakakilanlan, na meron tayong pambansang pagkakakilanlan din, no? Na bahagi ng ating pagkatao bilang bahagi ng pagiging mamamayan din natin dito sa bansang ito. So, dapat nga hindi lang sa buwan ng Agosto natin 'to pinagdiriwang, ngunit araw-araw ay pinagdiriwang natin na tayo ay may pambansang wika, tayo ay may sariling wika na sinasalita sa ating mga lugar.
Yes, sir. At dito, sir, sa panahon ngayon, sa modern technology, nakikita ba natin na napapahalagahan pa itong wikang Filipino nga nowadays, sir?
Sa tingin ko naman po, dahil ang henerasyon ngayon ay, pagdating po sa variety ng wika, kung pag-uusapan natin ng baryasyon ng wika, meron tayong tinatawag na sociolect, no? So, ibig sabihin, nagkakaroon po o nagkakaroon ng isang variety ng wika ang isang komunidad, gaya ng mga kabataan. At ito naman nasasalamin sa pamamagitan ng kanilang wika, no? Katulad nito, no, may mga mag-aaral tayo na nagdadalubhasa sa Filipino na tumutuon sila sa mga Generation Z na wika. So, yung kanilang mga salita na nabubuo mula sa kanilang henerasyon. So, sa tingin ko, pagdating dun sa direksyon ng pagpapayaman ng wika, ay nandun pa rin po ang kabataan na pinapayaman nila ito sa pamamagitan ng iba pang salita na pwedeng maitutumbas na magbibigay ng sarili nilang pagkakakilanlan. Pagdating naman po dun sa bahagi na kung ito ay bahagi ng tradisyon na dapat, eh, batid din natin yung mga pinag-uugatan ng mga salita. So, sa tingin ko ito ay maganda ring binibigyan pansin ito ng mga kabataan bilang bahagi ng kanilang sariling pagkakakilanlan, no? Bilang pagtungo sa nakaraan na meron silang sariling pagkakilala, may pambansang pagkakilanlan sila na kinakailangan din malaman nila bilang mga kabataan. Ngunit hindi dapat sila mabigyan ng pagpigil dun sa kanilang hangaring mapaunlad pa ang wika sa pamamagitan ng kanilang komunidad na kinabibilangan o henerasyong kanilang kinabibilangan. Ayun lang po, sir.
Yes, sir. Sir, dito sa yung salita nating Filipino, kamusta yung status nitong salita nating Filipino, lalo na sa ibang bansa? May mga bansa na din po ba na ina-adapt yung ating wika, sir?
Ay, katulad din po, di ba, ang atin pong wika ay yumayakap din ng mga salita galing sa banyagang wika. At sa tingin ko, katulad ng bansang Amerika na kung saan ay mayroon na rin pong mga salitang Pilipino na nakarehistro sa kanilang diksyonaryo na nangangahulugan na meron na rin pagyakap ang mga dayuhan pagdating dun sa kultura natin bilang Pilipino sa pamamagitan po ng pagdaragdag ng mga salitang ito, yung halo-halo, no? Yung bundok, no? Yung salitang bundok na ito ay nilapatan lang yung spelling nila dun sa kanilang wika at mula dun sa karanasan nila sa pakikihalubilo sa mga Pilipino ay naa-adapt din nila bilang bahagi ng kanilang bokabularyo. Ito ay isa lamang, sir, na na pagkakataon na ang ating wikang pambansa ay nagiging bahagi din ng kultura o niyakap din ito ng ibang kultura, ibang bansa, sa pamagitan ng pagsasalin ng mga salitang ito sa kanilang diksyonaryo, sa kanilang bokabularyo. Sa atin lang, pagdating sa ating diksyonaryo, no, ito ay meron ding halo. Nag-a-adapt na rin tayo ng mga salitang Ingles. May mga pagkakataon din na mayroong mga salita na hinahango din natin sa wikang Espanyol dahil matagal tayong sinakop ng mga dayuhang ito. At yun po yung nagbibigay sa atin ng pagkakataon na mapalawak pa yung ating wikang pambansa. Hindi lang po dun sa pagkakataon na nakakapag-adapt tayo o na nakakapaghiram tayo ng mga salita galing sa mga banyagang wika, kundi pati po yung mga banyagang wika katulad ng Ingles ay nagkakaroon din ng adaptasyon sa mga salitang ito. Na dahil patuloy tayong nakikipag-ugnayan sa kanila at niyayakap din nila yung ating kultura at tradisyon.
Yes, sir. At dito, sir, sa ating pagdiriwang, no, ng Buwan ng Wika, ngayon po ba ay marami pang mga naidaragdag na mga salita na wika na talaga namang ginagamit, no, ng lahat ng mga Pilipino, sir?
Opo, sa katunayan po, may ilalabas po na diksyonaryo, ngunit ito po ay nasa ilalim pa rin ng aming pagsusuri sa kalupunan ng mga komisyoner, at nakikita din namin na dahil patuloy na ginagamit ang ating wika, patuloy din po nagdaragdag, may nadaragdag sa atin pong mga salita. Meron din pong nababawasan dahil hindi na po ito nagagamit, no? So, bukas po sa pagbabago at pagdaragdag ng mga salita ang ating wikang pambansa sapagkat nakikita din natin na patuloy ding nagkakaroon ng mabilis na pagbabago dito sa pakikipag-ugnayan ng bawat isa sa atin, at mula po dito ay nakikita na mas lalo pong dumadami ang mga salitang ito na siya pong nagbibigay pagkakataon na lumawak at maging At hindi namamatay, no, yung wika natin na sa kasalukuyan.
Yes, sir. Sir, pag sinabing pagmamahal sa sariling wika, paano natin na isasabuhay ito o isasagawa? Lalong-lalo na sa mga henerasyon ngayon.
Sa konteksto po na ano, no, sir, ako po sa konteksto nitong ating pinag-uusapan, lalo na po ako ay sa regional, no? At hindi ko rin po na binibigyan pansin natin ang wikang pambansa. No, para sa akin po, ang sariling wika, ito po yung ating unang wikang sinasalita. At kailangan ay mabago po yung mga pahayag na yun, no? Yung sariling wika ay yung unang wika na yung sinasalita. Kung tayo po ay nasa Pangasinan, alam ko po, Pangasinense, si Com Melchor Ortilla po ang komisyoner para po sa Pangasinan. So, yun po ang tunguhin, yung ano natin, yung sariling wika, ang pagmamahal sa sariling wika, yung pagmamahal dun sa unang wika na atin pong sinasalita. Ito po yung wika, yung katutubong wika ng lugar. Maaari din nating itumbasan 'to, yung sariling wika, sa ating wikang Filipino, sapagkat niyayakap niya, yung wikang Filipino po kasi niyayakap niya ang lahat, no? So, ito po ay pagyayakap ng mga salita na hindi lamang po nakatuon sa mga Tagalog, kundi ito po ay nakatuon sa lahat ng mga wika sa Pilipinas. So, sa tingin ko, batay sa pagkakaunawa at konteksto kung ano po yung sariling wika, pwede din natin matumbasan na ang sariling wika din po ay ang Filipino dahil ito po ay angkin natin, no? Ang wikang Filipino ay angkin ng mga mamamayang nakatira sa Pilipinas. Kung ganun, yun po ang konteksto natin ng sariling wika. At maaari din nating banggitin na ang ating wikang Filipino ay ang pambansang wika ng Pilipinas. Kung saan ka man po dako ng Pilipinas ay maintindihan ka dahil meron tayong pambansang wika na maaring matumbasan din ng sariling wika dahil atin ito, hindi ito pagmamay-ari ng dayuhan. Ito'y maaari nating maangkin sa sarili natin, no? Yun lamang po kung ang konteksto po natin, yung kung ano po ba ang nauna at pumangalawa sa mga wika na ating sinasalita. So, ako po ay kung saan mo ito gagamitin. Pero yung katumbas sa sariling wika ay yaong wikang iyong unang sinasalita o yung wikang iyong nung bata ay yaon na, nandun na. Kalikasan mo na yung wikang iyon. Sana po maintindihan niyo po yung ganong konsepto, sir. <laughs>
Yes po, sir. Opo. Yes, sir. Sir, dito sa natin dahil ngayon talagang yung ilan na halos kapag mga nag-aaral, sir, more on kung sa teacher, mas marami na yung ilan na yung kurso nila is more on English. Napapansin po ba natin na dumadami pa rin po ba yung mga teacher sa mga salitang Filipino natin, sir?
Okay po. Yan po ay mga ano po, patakarang pangwika sa edukasyon. So, alam po natin kapag sa basic education, sa ano po natin, sa elementary at high school, meron pong mga asignatura na ito po ay itinuturo sa Ingles, meron naman pong asignatura na itinuturo sa Filipino. Sa kolehiyo naman po, halos sa Ingles eh. Pero kung pong makikita lang po ng ibang pamantasan at kolehiyo ang isang direktiba galing sa CHED. Ito po ay CHED Memo Number 20 Series 2013. Yun po yung paggamit ng Filipino at Ingles sa mga asignatura sa general education. So ito pong general education subject, ito po yung kinukuha ng lahat ng mga mag-aaral, alin man pong anumang kurso yung kanyang kinukuha, no? At dito po ay nakalagay na ang mga ito ay maaring italakayin o maari pong itong ituro na ang medium ay Filipino at Ingles. Ngunit ito po kasi ay optional lamang, nakadepende po ito sa ating mga pamantasan at kolehiyo. Kaya napapansin na hindi na yata masyadong nagagamit ang wikang pambansa pagdating sa ating mga kurso sa kolehiyo. So ito rin po ay paghimok din, no? Ito pong pagdiriwang ng Buwan ng Wika na paghimok din na tingnan natin itong ang paggamit din ng wikang pambansa pagdating sa pagtuturo ng general education. Nakita ko nga po isang, kung hindi ako nagkakamali, isa pong pamantasan sa Isabela, Isabela State University. Nakita ko po doon sa kanilang paskil ay nagsisimula na po silang pag-aralan yung polisiyang pangwika ng kanilang pamantasan. Ano po yung nararapat na tunguhin ng mga wika natin, Ingles, Filipino, at ang katutubong wika ng lugar, pagdating po sa instruksyon, pagdating po sa pagtuturo nito sa ano natin, sa mga pamantasan o sa akademya. So sa tingin ko, kung positibo ang ang mga namumuno sa mga pamantasan at kolehiyo. At marami naman pong pag-aaral na nagsasabi, no, na maganda ding talakayin o magkaroon ng pagkakataon na itampok ang ating wikang pambansa. Ay gayon din po yung ating wikang katutubo pagdating po sa pagtuturo. Dahil ang mahalaga naman po anuman pong wika ang ating sinasalita at ano yung wika ng instruksyon, ang mahalaga naman po yung output o natututo ka o nakukuha mo yung kakayahan na yon sa bandang huli, no? Sa bandang, ano, kumbaga, ito yung layunin, nakuha mo naman ano man ang wika na yung gamitin, yun ang pinakamahalaga yun, no? So, hindi dahil sa ito ang takbo ng mundo, kundi kung anong takbo ng mga mag-aaral natin ngayon, ano ang kalikasan nila na siyang magbibigay sa atin ng mas dekalidad na edukasyon sa konteksto ng pagtuturo at pagkatuto sa lugar. Yun po yung akin eh, pagdating po dito sa issue ng paggamit ng Ingles, no? Hindi ko po, kumbaga hindi ko naman binabanggit na huwag natin pag-aralan ng Ingles, kundi magkaroon tayo ng pagkakataon na mapag-aralan kung paano magagamit ang mga wika natin sa Pilipinas pagdating po sa pagtuturo, sapagkat ang mahalaga naman po sa pagtuturo, eh, makuha mo yung nais sabihin, makuha mo ang panuto, makuha mo yung kakayahan sa wikang mas maiintindihan mo, sa wikang likas sa'yo, para maging mas mahusay tayo sa anumang pong larang na ating kinabibilangan.
Yes, sir. Sir, dito sa Komisyon ng Wikang Filipino, ano po yung mga ginagawa pa nating mga hakbangin para mas mapalawak yung kaalaman ng mga Pilipino dito nga sa usapin ng ating wika, sir?
Ay, opo, dahil may mga programa naman po tayo, no, na makikita sa Facebook page ng Komisyon sa Wikang Filipino. So kasalukuyan po ang nakikita ko bilang bahagi ng kalukunan. So tuloy-tuloy po yung aking pagsasagawa, no, ng diksyonaryo sa ano ko po, sa amin pong wika, no. Sinusuri ko po ngayon ang isang trilingual na diksyonaryo, no, na na amin din pong, na sa tingin ko, no, na nakakatulong upang mas maging mahusay yung mga mamamayan natin sa paggamit ng Kapampangan sa lugar, no? Kasi po kung titignan ninyo, at ako rin, may mga kaibigan din po akong mga taga Pangasinan na nandito po sa Pampanga upang magtrabaho. At sa tingin ko kung ito po'y matatapos po na ngayong taon, no, ay magagamit po nila kung alin po at mas maunawaan, no, yung mas, kumbaga, maaaral nung isang kababayan natin mula sa ibang lugar kapag pupunta ng Pampanga, may isang referensya siya na ano bang katumbas nito sa Kapampangan, ano yung sa Kapampangan, ito yung ibig sabihin, sa Pilipino, ito yung ibig sabihin, sa Ingles, gayon din, no? So, yun po yung isa sa mga trabaho po ng Komisyon sa Wikang Filipino, no? Yung mas mapalawak pa ang wika sa pamamagitan ng ganito po, mga programa para yung leksikograpiya, no? Pangalawa po itong ortograpiya na atin din pong patuloy na isinasagawa ng Komisyon sa Wikang Filipino upang maituro po yung unang wika ng lugar, no? Lalo na po ngayon, no, sa ating batas, no, ipinatigil muna ng pamahalaan ang implementasyon ng MTB-MLE, pero meron tong probisyon na kinakailangan na pag-aralan ito upang makita kung saan talagang lugar na kailangan gamitin yung unang wika. At isa po sa mga pangangailangan ay yaong ang wikang yon ay may ortograpiya. So ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nagpapatuloy na gumagawa ng mga ortograpiya sa mga ibang wika, lalo na po dun sa mga nanganganib na wika, para po magamit pa rin po ng mga mamamayan natin doon sa lugar na kinabibilangan ng wikang yaon. Meron din po tayong pagsasalin na kung saan po para mas maintindihan ng ating mga mamamayan ang mga impormasyon, no, na kinakailangan nila upang bilang kaagapay sa buhay. So, meron nga po akong sinalin nung mga nakaraang buwan na isang nutrition manual para po sa mga tatay at nanay, no, sa Kapampangan. So, mula po sa Ingles at Filipino ay isinalin ko po ito sa Kapampangan para naman po na mas maintindihan at mas maabot, no, yung maabot yung mga tao doon sa wikang mas maiintindihan nila at maisasagawa pa rin yung mga serbisyong pampubliko na siya din pong naisin ng komisyon. At ang huli po, no, gumagawa tayo ng mga seminar sa official, sa korespondiyang opisyal, sa manual na pagsulat, no, lalo na sa mga guro, na siyang napaka-importante po sa preserbasyon at pagpapalawak ng ating wika.
Ayan. Yan, sir, at
Napakaseryoso po, no, sir? <laughs> Yan, napakaseryoso po. Pero ito po ay talaga kapag po sa usaping wika ay napakaseryoso po talaga.
Yes, sir. Sir, baka may nais pa kayong banggitin, pasasalamat or mga mensahe sa lahat ng mga kabataan dahil ngayong Buwan ng Wika, sir.
So, ngayon po ay pinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika, no? At ang mensahe ko po para sa kabataan ay, siyempre po bilang kabataan ay patuloy tayong nangangarap para po sa buhay, no? Nangangarap tayo para sa ating sarili, nangangarap po tayo para sa pamilya, pero wag po nating kaligtaan na mangarap po para sa ating bansa. At isa po sa mga pangarap na yon ay na kapag nangangarap po tayo para po sa ating bansa, huwag nating kaligtaan sa ating sistema na hindi na tayo ay nabubuhay sa mundo, pero may sarili tayong personalidad bilang tao, no? So sa personalidad na yon, nandun yung kaakibat ng wika, yung personalidad ng tao. So isa sa mga kaakibat ng pagiging tao o ang individualidad ng tao, yung kanyang wika. So sa tingin ko, at ito po ay sa ganang akin pagdating po sa ganitong bagay, no? Mangarap para po sa sarili, mangarap para po sa pamilya, sa kapwa, wag kalimutan mangarap sa bayan natin, at magagawa natin 'to kung kasabay ng pangangarap natin ay pinagpapatuloy nating gamitin, palawakin ang ating wikang pambansa. Gayon din po yung ating katutubong wika dahil nagbibigay ito ng refleksyon din pabalik, no, bilang kabataan na maglingkod sa aking bayan at paunlarin ang aking bayan upang mas lalo pa pong mapakinabangan ito sa susunod na henerasyon, no? Yaon lamang po at maraming maraming pong salamat mula po dito sa lalawigan ng Pampanga, mula po sa amin pong mga, ito pong Mula po dito sa Komisyon sa Wikang Filipino, kami po ay nagpapasalamat na sa ganito pong bagay ay binibigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagsalita at maibigay po yung nararapat na kaalaman at karunungan na kinakailangan ng ating mga kababayan at lalo-lalo na po sa mga kabataan na siya pong magiging bahagi o ito po yung ano, no, sila po yung susunod na henerasyong hahawak sa ating bansa, sa ating kinabibilangang lugar nasaan man po tayo.
Yes, sir. Sir, maraming salamat po sa inyong oras at nakapanayam po namin kayo patungkol dito sa usapin ng wika dahil ngayong buwan ay buwan ng wika. Mag-ingat po kayo dyan, sir. God bless po.
God bless po at mabuhay po kayo. Luid ko po ing Kapampangan po.
Yes, sir. Thank you, sir.